Hello mga langga, maayong buntag, maayong buntag, pamata na mo oy. Mga unta. Among sudan tinuwa. Nya kinilawng lukot among sudan. Akong gibutangan og kamunggay tanon.
Ano ba talagang nangyayari?
Mm. Napay tangad. Mm. Butangan ako og utanon akong tinuwa.
Nais kong panoorin mo ang pagsasanay at magbigay ng payo.
Mm. Mm. Utanon. Para nasi utan atong gikaon. Nya nagkilo sa kog lukot.
Anong maipapayo ko?
Mm, nalalangga.
Kahit ano.
Lami kay Paris.
Maghanda kayo.
Narinig niyo siya.
Nya mga unta ha.
Maghanda na tayo.
Ano pa hinihintay nyo? Kilos na! Bilis, maghanda na tayo! Tayo na! Tayo na!
<laughs> Magandang ehemplo ang ipinakita ni General ngayon, ha? <laughs>
Hoy, teka. Oo. Huwag mo nga ikalayo nangyari. Pero naging bahagi yun ng kasaysayan.
Ano kasaysayan?
Ulitin mo yan! Akin na! Ano ba?
Mm, lami kayong tinuwa oh.
Feel na feel mo na ba ang excitement this week?
Mm, lami kay tinuwa mga langga. Higop tag sabaw.
Na puno ng love
Sagulan og kamunggay, sagulan sa agbati.
at mga heartwarming na tagpo.
Oh. Mura na utanon akong tinuwa.
Tunay na kapatid ng turing ko sa'yo.
Kaya iwanan na muna ang problema
Ako, kahit ano ba yung problema niyo sa opisina, pag mo dito kay Manix para maayos agad.
at i-enjoy ang every moment to the max.
As you look towards the shore, you know this, this is the life you've always wanted to live.
May tinuwa langga. Ay lukot.
Dahil dala na namin ang saya ngayong linggo sa mga palabas na mamahalin ng buong pamilya.
Kaon lukot. Lami kay pares sa mga tinuwa. Nap napa ko'y oras magsugba unta ko para lami.
Uy, halika na, kumain ka na.
Wala ka nang hahanapin pang iba dahil libre na ang sine mo rito.
Naisugba, tinuwa o kinilaw. Lami mga unta.
Hilahin na ang buong barangay. And let's all go on a Pinoy movie date. Every day, dito lang sa iHeart Movies. Experience all the feels.
Sibog ka diri man. Uy, layo sa diri. Mm. Ni mga unta. Mm. Mm, may tinuwa. Oh, gainit gaaso-aso pa. Ani lukot. Kasi mo kaog lukot.
Hugasin.
Nakinugasan mo diyan.
Wala pa na ko nihugasin eh.
Natin hugasan ako balik.
Mm.
Extra long week ba ang haharapin nyo?
Hmm.
Magbaon ng extra.
Ano? Lami as lukot mga langga.
Extra smiles.
Ibig sabihin, ikaw si Joey, kapatid ni Gracia Bailao, best mo namin!
Tinuwa oh.
Extra energy.
Bakit mo ako? Hinahabol mo ako!
Extra emotions.
Ah, ano ba yan?
At extra love.
Ang ganda ng pangalan mo.
Hmm?
Kasing ganda mo.
Kung need nyo ng something extra, di kayo mabibigo dito dahil meron kaming classic Pinoy movies na extra special at extra exciting.
Oh, isda oh. Hmm.
Gawing extra happy ang buong linggo at manood na ng Takilya Throwback. Every day dito lang sa iHeart Movies.
Hmm, ano ito?
Experience all the feels.
Itong ka utan.
You're watching Block Screening.
Ano tapa eh? Gaso-aso pa lang ka. Hmm.
Umalis na ang pangkat ni Nakuhata patungo sa lupain ng Ninghai. Ang bilang ng kalaban natin, tatlong libo isang daan at tatlumput apat na sundalo. Kahit gaano pa ka-epektibo ang taktika ng hukbo nila, wala tayong dapat ikabahala sa digmaan, Kapitan.
Isaw sa suka. Hmm.
Ang balita ko, may mahigpit siyang pamantayan para makuha ang mga sundalong sinasanay niya ngayon.
Hmm.
Walang maputi ang kutis.
Tingog sa diyan langga mahal eh.
At higit sa lahat, walang duwag.
Hmm.
Wala ring masyadong nagmamatapang sa kanila. Isipin niyo, kung anong klase ng mga sundalo ang natipon niya.
Mga hangal na sundalo. At dahil hangal din ang pinuno nila, isa silang hukbo ng mga hangal.
Kami kay isda mahal langga basta lapas kayo.
Mga walang laban.
Mga tuwa um.
<laughs>
Magutan man gid tako pritohon niya.
Sa labanan sa Chengang, may kakayahan tayong talunin ang grupo nila.
Kuno na ko lami may higop gyud og sabaw nga. Kana sa gulay isagol na ng kinuha eh.
Pero hindi pumayag siguro na kalabanin natin sila. Kung nilabanan lang sana natin sila doon, eh di sana ngayon, hindi natin inaalala ang banta ng General Chi na yan.
Hmm. Ano mga unsa? Langga. Bye-bye. Thank you.
Yamagawa, binabatikos mo ba ang desisyon ko na lumisan tayo sa Chengang?
Thank you for watching mga langga. <laughs> Bye-bye.